Magandang araw sa ating lahat mga boxing fans saan mang panig ng mundo. Ang labanan o bakbakan na ating tatalakayin ngayon ay ang sa pagitan ni Robeisy Ramirez kontra Rafael Espinoza, na kung saan ikalawang pagdidipinsa ni Robeisy Ramirez sa kanyang hawak na W B O World Featherweight title kontra naman sa rank number eleven ng W B O na si Rafael Espinoza. Pero mga kaibigan, masasabi kong nanganganib ang kampiyon dito sa bakbakan. Alamin natin yan mamaya kung paano, kung saan naging uh, napangan, uh, nanganganib ang kampiyon dito sa labanan. Fight schedule, Disyembre nuwebe, taong kasalukuyan. Doon gaganapin ang bakbakan sa Pembroke, Pinres, Florida. Mapanood ang live sa E S P N, E S P N Plus. Mga kaibigan, maghahayag po tayo ng sarili nating fight prediction and analysis. Pero bago natin yan simulan, inaanyahan ko po kayo na sana suportahan po niyo ang ating munting channel sa pamamagitan naman po ng pag-like, share, and subscribe. Maraming maraming salamat po. Bakit ko nga ba nasasabi na delikado dito ang kampiyon sa kanyang challenger? Gayong nasa rank eleven lang naman ito. Mga kaibigan, alamin muna natin kung saan nga ba nanganganib ang kampiyon. Rafael Espinoza ng Mexico. Alam naman natin kalimitan kung anong galawan ang mga Meksikano. Sa ngayon, may impresibong kartada po ito na twenty-one wins with eighteen wins coming by way of knockout undefeated. May edad na twenty-nine anyos at ang height po nito, six foot and one inches o one hundred eighty-five centimeter. Mga kaibigan, hindi pangkaraniwang ang kanyang height dito sa featherweight division. Oo, hindi pangkaraniwang six foot and one inches. Kalimitan lang kasi mga kaibigan dyan sa featherweight division, five eleven, uh, five six, mga ganyan, five five. Yan ang kalimitan sa featherweight division. Pero ito six one po mga kaibigan. Ang stance nito ay orthodox, ngunit sa aktual na laban minsan nagpapalit-palit ito ng stance mga kaibigan. Minsan nag-sa-southpaw din po ito. At isa pa, yung kanyang knockout ratio na kung saan mayroong eighty-five point seven one percent knockout ratio. Knockout artist ito mga kaibigan, kung tutuusin. Huling lumaban, Hulyo kinse taong kasalukuyan, nakalaban nito si Ali uh, Mirang-, Mirangue. Panalo by technique, uh, panalo by knockout itong si Espinoza sa kanyang huling laban. Karanasan. Mga kaibigan, sinuri ko kung ito ba ay lumalaban sa mature, wala akong natagpuan.
Sa uri naman ng kanyang mga kinalaban, hindi kilala sa divisyon ang kanyang mga kinalaban, ngunit may magandang kartada katulad nitong si Rafael Roca Ramirez na may record na eighteen wins with two losses lamang. Magandang record yan. Carlos Ornelas na may twenty-five and three. Magandang record. Ngayon, pagdating sa skills, mga kaibigan, masasabi kong boxer puncher ito. Ano-ano ang mga galawan na belong under doon sa boxer puncher. Pressure fighter style, malimit niya itong ginagawa gamit ang kanyang mga jab one two combination at hindi rin basta-bastang pumapasok. Defensive style, which is nakabackpedal, ginagamitan naman niya ng counter. May counter punching ability din po talaga ang boksingerong ito. Willing sa brulan o toto na bakbakan, epektibo ang kanyang mga body punches. May pagka-agresibo ito. Volume, kung bumabato ng suntok once na makapabor, at take note, kasama ang power. At marunong gumamit sa kanyang height and disadvantage, marunong magpapanatili sa kanyang distansya sa kanyang makakalaban. Gamit ang kanyang one two combination, double jab, one two combination, epektibo po yan na tumatama talaga sa pagmumukha ng kanyang makatunggali dahil malimit na mas matangkad siya sa kanyang makakalaban. Kaya nasasabi ko na delikado nga dito ang kampiyon. Ngayon, alamin muna natin ang sa panig ng kampiyon na si Robeisy Ramirez. Ang boksingerong ito, kung di ako nagkakamali, dating lumalaban din sa amateur. At sa ngayon, bilang isang professional boxer, may impresibong kartada po ito na thirteen wins with eight wins coming by way of knockout, may isang talo. Ngunit wala pang naitalang tabla. Sa kanyang nag-iisang talo po mga kaibigan, sa kanyang pro debut nangyayari yan. Nakalaban niya si Adan Gonzalez na kung saan natalo sa, ka- sa kaunahang laban itong si Robeisy Ramirez by split decision. Nangyari po yan noong twenty nineteen. At bumawi ito ng labing tatlong sunod-sunod na panalo sa laban na kung saan walo ang napa- naipanalo niya sa pamamagitan po ng technical knockout or knockout at lima sa pamamagitan naman po ng unanimous decision or split decision. Yun na nga, nakamit niya ang titulo ng W B O matapos siyang talunin si uh, si uh, Isaac Dogboe. Pinaglabanan nila ang bakanting titulo ng W B O. Take note, nakatikim ng bagsak si Dogboe doon, mga kaibigan. So may power din po talaga itong si Robeisy Ramirez. At kaununahan niyang pagdidipinsa, laban naman sa five foot and eleven inches Japanese fighter na si Satoshi Shimizu. Panalo itong si uh, Ramirez by technical knockout.
Ang height po nitong si Robeisy Ramirez ay five foot and six, reach sixty-eight inches. Southpaw ang kanyang stance, knockout ratio sixty-one point five four percent. May edad na twenty-nine anyos. Kung inyong napapansin mga kaibigan, mas lamang po talaga sa height and reach advantage sa power ang Meksikano. Ngunit pagdating naman sa karanasan, lamang naman itong si Robeisy Ramirez. Dadako tayo sa skills. Mga kaibigan, parehong boxer puncher ang dalawang boksingero. Oo, parehong boxer puncher. Lamang-lamang sa hand speed, timing at accuracy si Ramirez at subok na rin ang kanyang lakas o power na kung saan po mga kaibigan, matitindi rin ang kanyang mga kinalaban. Kaya nakalamang siya sa eksperyensya. So experience lamang ang ikinalalamang ni Robeisy Ramirez. Pagdating sa skills kasi hindi magkakalayo mga kaibigan. Kaya dito mga kaibigan, delikado ang kampiyon. Ganun pa man, sa prediction ko, panalo pa rin si Robeisy Ramirez by split or unanimous decision. Kung maway sa knockoutan, which is given na yan dito dahil parehong knockout, may mataas na knockout ratio ang magkabilang panig, given yan. Siguro magawa naman ni Robeisy Ramirez ang pag-knockout dito kay Rafael Espinoza. Siguro mula early rounds hanggang twelve rounds mga kaibigan. Depende kung kailan magkamali itong si Rafael Espinoza sa laban. Sa panig naman ni Espinoza, malaki po ang posibilidad na mangingibabaw ang kanyang height and reach advantage na kung saan sasagasaan niya sa puntusan ang kasalukuyang kampiyon. Malaki po talaga ang posibilidad na magawa niya yan at hindi kagulat-gulat dahil nga sa height, reach advantage, skills, power na taglay na kung saan pwedeng maidomina ni Rafael Espinoza ang buong laban at posibleng magawa din niya ang pag-knockout kay Robeisy Ramirez doon sa later rounds na kung saan kapansin-pansin na itong si Robeisy Ramirez sa later rounds ay napapagod. Kaya delikado po talaga ang kasalukuyang kampiyon dito. Ganun pa man, pinili ko pa rin ang uh, kampiyon na posibleng siya pa rin ang mananalo dito sa laban. Pero ito po ay boxing. Ika nga, this is boxing, anything can happen, na kung saan nasabi ko na kanina na delikado dito ang kampiyon sa kahit anong paraan mga kaibigan, sa puntusan or sa knockoutan din mga kaibigan. Kaya abangan natin dahil malaking pagsubok ito sa panig ng kampiyon. Hanggang dito na lamang, ito po ang Dong Sports P H. Maraming maraming salamat po.